Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita karon sa Don Alejandro Acuña Cultural Center sa okasyon sang ika-125 na selebrasyon sang Civil Serviceman sang sa Siyudad sa Victorias ang aton programa nga ginatawag Butika sa Masa nagpasakop man sa sininga selebrasyon paagi sa paghatag sang libre ng mga bulong para sa aton mga pinagangga ng mga empleyado sang aton nga siyudad katulad sa basic medicines, maintenance medicines, over-the-counter medicines, mga vitamins, kag madamo pa. Mayara man kita libre ng mga laundry soap bars naging panghatag kag mga medyas para git sa aton ng mga employees bilang aton tanda sang aton pagpasalamat kag paghatag sang respeto sa ila ng mga sakripisyo sa ila pagtrabaho diri sa siyudad sang Victorias. Gani, karon na okasyon sang civil serviceman Magipayon kita nga ang butika sang masa nagpadayon sa paghatag sang serbisyo sa aton ng nga mga empleyados. Kag karon nga adlaw makita man naton nga ang aton nga HR department sa Idalom sang liderato man of course ni Mayor Junbi Bantog mayara sang madamo pa nga mga programa pareho sang medical consultation kag sang mga grooming programs katulad sang free massage, free manicure, free pedicure, kag free haircut para gid sa aton ng mga city employees karon. Sa padayon, ako nagapasalamat gid sa kay Mayor Junbi Bantog kag kay Vice Mayor Derek Palanca, sa ila wala untat kag padayon na pagsuporta sa mga mayo nga programa sa aton syudad. Nasa, sa sakit na ang butika sang masa. Gani para sa inibalo sa mga Victoria Sanon. Ako, si Consihal Dino Acuña, ang parentes ang masa. i <laughs>